Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagdadala ng magandang balita na maaaring magamit para sa pag-unlad ng iyong buhay. Ngunit tandaan, ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa mga bagay na nangangailangan ng tulong mula sa iba. Maaaring dumating ang isang pagkakataon na ikaw ay maawain, ngunit dapat mo itong kontrolin dahil posibleng magdulot ito ng suliranin sa pera. Ang pagiging maagap at maingat sa mga desisyon ay magbibigay daan upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema. Sa pera, ang iyong gabay ay nagsasabing unahin ang pamilya. Kung mayroon kang ekstrang pera, ipamahagi ito sa mga nangangailangan lalo na sa mga anak na may sariling pamilya. Ang pagiging bukas palad ay maaaring magdala ng mas masayang samahan at positibong enerhiya sa iyong tahanan, na magpapasok din ng swerte sa inyong buhay. Pagdating sa kalusugan, mag-ingat sa pagkain ng inihaw ngayong araw. Ang init ng panahon ay maaaring magdulot ng kahinaan sa iyong baga o maging sanhi ng iba pang karamdaman. Umiwas muna sa mga pagkaing may matataas na level ng init upang mapanatili ang balanse ng iyong kalusugan. Kung ikaw ay may trabaho, mag-ingat sa tukso ng paggastos ng walang kontrol. Ang pahiwatig ay nagsasabing ang wastong pamamahala ng iyong mga gastusin ay mahalaga upang maiwasan ang problema sa hinaharap. Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at pink at numero ay number three, number twenty, at number eighteen. Kahulugan. Ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at tagumpay, habang ang pink ay nagdadala ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang mga numerong number three, number twenty, at number eighteen ay nagbibigay ng balanse sa emosyon, tagumpay sa layunin, at inspirasyon para sa mga bagong oportunidad. Taurus. Ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagbibigay diin sa mabilis at wastong pagdedesisyon lalo na kung ito ay may kinalaman sa usapang pampamilya. Kung ang desisyon ay makaaapekto sa pag-unlad ng kabuhayan, huwag magpatumpik-tumpik.
Ang pagiging maagap ay susi sa mas mabilis na tagumpay. Iwasan ang pag-aalinlangan at pairalin ang pasensya upang maging masaya at maayos ang daloy ng iyong araw. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, mag-ingat sa mga gastusin na maaaring dulot ng mga miyembro ng pamilya na aalis ng bahay. Iwasan ang pagpapahintulot kung hindi sila tiyak na makakauwi sa gabi. Ang pagiging maingat sa ganitong aspeto ay makatutulong upang maiwasan ang biglaang gastos na maaaring magdulot ng problema sa iyong pananalapi. Kung mayroon kang ipon, ituloy mo ang ugali ng pag-iimpok dahil may posibilidad na magkaroon ka ng bagong pagkakakitaan. Ang perang naipon ay maaaring gamitin bilang puhunan para sa mas malaking oportunidad na magdudulot ng tuloy-tuloy na pag-unlad. At sa trabaho, ang pagiging masinop at maagap ay magdadala ng tagumpay. Sikapin mong ayusin ang bawat gawain at tiyaking maayos ang pakikitungo sa iyong mga katrabaho upang manatili ang magandang samahan at maipamalas ang iyong kakayahan. Taurus, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at yellow at mga numero ay number twenty-one, number ten, at number fifteen. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at kumpiyansa, habang ang yellow ay nagpapalakas ng pagkamalikhain at kasiyahan. Ang mga numerong number twenty-one, number ten, at number fifteen ay simbolo ng dedikasyon, balanse, at bagong simula. Gemini. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagbibigay ng babala na maging maingat sa pabigla-biglang pagsasalita. Ang kawalan ng kontrol sa salita ay maaaring makasakit ng damdamin ng mga kasama sa bahay, na maaaring magdulot ng kalungkutan at hindi pagkakaunawaan. Ngayong araw, ang iyong enerhiya ay tila mahina, at ang iyong kabaitan at pagiging maawain ay maaaring magdulot ng di inaasahang gastusin. Maging maingat sa pagtulong upang hindi malagay sa alanganin. Sa tahanan, may senyales na isang tao ang dadalaw na magdadala ng mahalagang impormasyon o ideya. Pag-aralan ito ng mabuti dahil maaaring maging susi ito sa magandang oportunidad para sa hinaharap. Ang tamang paggamit ng kaalaman ay magdadala ng tagumpay sa inyong kabuhayan.
Pagdating sa relasyon, iwasan muna ang pakikipagkilala sa mga bagong tao. Ang iyong gabay ay nagsasabing mahina ang daloy ng swerte sa mga bagong pakikipagkaibigan sa ngayon. Ngunit kung ikaw ay kasama ng iyong minamahal, tiyakin ang masayang pag-uusap dahil magdudulot ito ng positibong enerhiya at magpapalakas sa inyong samahan. Ang pahiwatig ay nagmumungkahi rin na maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga mahahalagang desisyon. Ang tamang balanse sa bawat aspeto ng buhay ay magdadala ng kasiyahan at kasaganaan sa hinaharap. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, silver at red at ang numero ay number eleven, number five, at number twenty-four. Kahulugan. Ang silver ay nagpapakita ng kalinawan at intuition, habang ang red ay simbolo ng enerhiya at aksyon. Ang mga numerong number eleven, number five, at number twenty-four ay nagbibigay ng lakas para sa mabilisang desisyon at positibong pagbabago. Cancer. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay para sa iyo ay magbigay ng atensyon at masusing pakikinig sa mga taong iyong kausap. Bagamat may sapat kang kaalaman, ipinapayo na maging tahimik muna at unawain ng mabuti ang kanilang sinasabi bago ka magbigay ng iyong opinyon o suhestyon. Sa ganitong paraan, maipapakita mo ang iyong kakayahang makuha ang tiwala nila at bumilib sila sa iyong husay at talino. Sa kabilang banda, iwasan ang mga taong mahilig magyabang. Ang kanilang layunin ay magpa-impress lamang, at maaaring magdala ito ng negatibong enerhiya o tukso, lalo na sa aspeto ng pagmamahalan. Ang pahiwatig ng gabay ay mag-ingat sa mga ganitong tao upang mapanatili ang iyong positibong pananaw. Sa pamilya, kung mayroong mahirap pakisamahan sa iyong pamilya, ngayong araw ay pagkakataon upang mas lalong magpakita ng pangunawa. Huwag magdalawang isip na magbigay ng tulong, lalo na kung ito'y makakatulong sa kanila upang magtagumpay. Ang iyong malasakit at pagiging mapagbigay ay magdudulot ng mas malalim na relasyon at tiwala. Sa pera, maganda ang daloy ng iyong pananalapi ngayong araw. Kung may balak kang mag-invest, tiyaking ito'y nasa tamang legal na pamamaraan at may sapat na interes para makapag-ipon ka ng maayos. Huwag matakot gumastos kung ito'y may layuning magdala ng dagdag na kita sa hinaharap. At sa trabaho, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya pagdating sa iyong propesyon. Maayos ang takbo ng iyong mga gawain, at maaaring may magpahayag ng paghanga sa iyong dedikasyon at kakayahan.
Isa sa iyong mga superior ang maaaring magbigay ng suporta sa iyong mga plano at pangarap, kaya tiyakin mong ipakita ang pagiging maaasahan at masipag. Ang iyong pagsisikap ay magdadala ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at yellow at mga numero ay number twenty-five, number eighteen, at number thirty. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng pag-unlad at kalikasan, habang ang yellow ay nagbibigay liwanag sa mga plano. Ang mga numerong number twenty-five, number eighteen, at number thirty ay nagdadala ng katatagan, pananampalataya, at kasaganaan. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay tungkol sa pagpaplano at pagtulong. Kung may balak kang tumulong sa iyong mga kapatid, maging maingat sa pagbibigay. Hindi kinakailangang ibigay ang lahat ng kanilang hinihingi, lalo na kung ito'y maaaring makaapekto sa iyong sariling pag-unlad. Tandaan na ang labis na pagiging maawain ay maaaring magdulot ng kawalan ng balanse sa iyong pananalapi. Mag-ingat sa mga hihingi ng tulong na maaaring magdala ng negatibong resulta sa iyong sitwasyon. Sa pera, kung may lalapit na kapatid na nangangailangan ng tulong pinansyal, bigyan sila ng sapat lamang upang hindi maubos ang iyong mga grasya. Sa ganitong paraan, nananatili kang bukas sa pagpapala habang pinapanatili ang iyong sariling kalagayan na maayos at masagana. Sa trabaho, ang araw na ito ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa trabaho. Ang iyong kasipagan at pagiging maagap ay makikita ng iyong mga kasamahan at superior. Gayunpaman, iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong mayabang dahil sila'y maaaring magdala ng suliranin. Panatilihin ang konsentrasyon at dedikasyon upang magtuloy-tuloy ang tagumpay sa iyong propesyon. At sa pagmamahalan, ang araw na ito ay nagbibigay ng kasiyahan at kapanatagan sa iyong relasyon. Walang senyales ng mga problema kung mapapanatili ang bukas na komunikasyon at positibong pagtrato sa mga miyembro ng pamilya. Ang pagiging masaya sa tahanan ay nagdadala ng grasya at kasaganaan. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at pink at mga numero ay number nine, number forty, at number eleven.
Kahulugan. Ang white ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan, habang ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kasiyahan. Ang mga numerong number nine, number forty, at number eleven ay nagbibigay ng karunungan, tagumpay, at inspirasyon. Virgo, ang pahiwatig ng gabay para sa araw na ito ay mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Kung may nakatakdang pagpupulong o usapan, mas mabuting ipagpaliban ito upang maiwasan ang pagkaantala sa daloy ng iyong pananalapi. Sa halip, kung mayroong imbitasyon na pumunta sa isang malayong lugar, maaaring tanggapin ito upang makakuha ng bagong inspirasyon at masaya, positibong enerhiya na maaaring magdala ng biyaya sa iyong buhay. Sa pera, magandang araw ito para maglaan ng suporta sa iyong anak o mahal sa buhay, lalo na kung may ekstrang pera ka. Ang pagiging mapagbigay ay magdudulot ng mas maraming biyaya sa hinaharap. Siguraduhin lamang na ang iyong ginagastos ay hindi makakaapekto sa iyong kakayahang mag-ipon para sa mahahalagang bagay. Sa pagmamahalan, ang araw na ito ay puno ng katahimikan at positibong damdamin. Ang maayos na komunikasyon at simpleng kasiyahan kasama ang iyong pamilya ay magdudulot ng saya at pagpapalalim ng ugnayan. Ang pagiging masaya sa loob ng tahanan ay nagdadala ng kasaganaan at pag-asa. At sa trabaho, sa trabaho, ang pagiging matyaga at masipag ay magdadala ng positibong resulta. Ang iyong dedikasyon sa paggawa ng maayos at maayos na gawain ay maaaring makuha ang atensyon ng iyong superior, na posibleng magbigay daan sa promosyon o mas magandang oportunidad sa hinaharap. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, silver at red at mga numero ay number seventeen, number thirty-one, at number sixteen. Kahulugan. Ang silver ay nagdadala ng pagkakaintindihan at balanse, habang ang red ay nagpapalakas ng sigasig. Ang mga numerong number seventeen, number thirty-one, at number sixteen ay simbolo ng tiwala sa sarili at tagumpay sa trabaho. Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. Ngayong araw, maging maingat sa pakikisalamuha sa iba, lalo na sa mga taong may kaiabangan o mahilig magpakitang gilas. Iwasan ang mag-alinlangan sa sarili at tandaan na ang iyong kaalaman at kakayahan sa pakikipag-usap ang magpapataas sa iyong kumpiyansa.
Hindi kailangang patulan ang mga negatibong tao, hayaan silang magpakalunod sa kanilang pagyayabang dahil wala silang magagawa kung nananatili kang matalino at kalmado. Kung may kailangan kang pirmahan na kontrata o desisyon na kaugnay sa pera, pag-isipan ito ng mabuti. Ang tamang diskarte ay magbibigay sa iyo ng tagumpay at saya, pati na rin ng maayos na daloy ng kita. Sa tahanan, ang gabay ay nagbababala na umiwas muna sa pagtanggap ng bisita. Maaaring may dala silang negatibong enerhiya na posibleng makaapekto sa kapayapaan ng iyong tahanan. Sa aspeto ng pera, maipapayo na unahin ang magulang o mga mahal sa buhay sa iyong tulong pinansyal. Ang pagkakaroon ng masayang ugnayan sa pamilya ay magdudulot ng biyaya at kasaganahan sa tahanan. Sa trabaho, maging maingat sa mga ipapagawa ng iyong superior. Tiyaking maayos at tama ang bawat gawain. Ang dedikasyon mo ay maaaring magbunga ng mas magandang relasyon sa iyong nakatataas, at maaaring siya pa ang magdala ng mga oportunidad na magpapabuti sa iyong posisyon. Tandaan, ang bawat hakbang ay mahalaga upang magpatuloy ang iyong pag-asenso. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at blue at mga numero ay number four, number twenty-seven, at number ten. Kahulugan. Ang white ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa at kalinisan, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan. Ang mga numerong number four, number twenty-seven, at number ten ay nagbibigay ng balanse, tiyaga, at tagumpay sa mga layunin. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. May darating na pagkakataon upang makausap ang isang tao na may angking talino at karunungan. Ang interaksyon ninyo ay maaaring magbunga ng magagandang ideya na makakatulong sa iyong pag-unlad, lalo na sa aspeto ng kabuhayan. Subukang mag-focus sa mga positibong aspeto ng inyong usapan, at iwasan ang sobrang pagiging mabait sa mga taong mahilig mag-angat ng sarili. Mag-ingat sa mga taong ito upang hindi ka maisahan. Sa pamilya, maglaan ng oras para dalawin ang iyong magulang o mga mahal sa buhay. Ang simpleng pagkikita ay maaaring magdala ng positibong epekto sa inyong kalusugan at ugnayan.
Ang grasya at swerte ay patuloy na dadaloy sa bawat miyembro ng pamilya kung mananatiling masaya ang inyong samahan. Sa trabaho, may pahiwatig na dapat kang magdoble ingat sa mga biglaang gawain sa trabaho. Ang pabigla-biglang kilos ay maaaring magdulot ng aberya. Panatilihin ang focus sa tamang proseso upang matapos mo ang araw ng maayos at masaya. Sa pagmamahalan, magpakita ng lamang at pagkalinga sa iyong mahal. Ang positibong enerhiya na ito ay magdadala ng swerte sa inyong tahanan. Ito rin ang magpapanatili ng kapayapaan at saya sa inyong relasyon. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at green at mga numero ay number twenty-one, number eight, at number nineteen. Kahulugan, ang red ay nagbibigay ng lakas at determinasyon, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan. Ang mga numerong number twenty-one, number eight, at number nineteen ay simbolo ng tagumpay at bagong oportunidad. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. Masagana ang enerhiya ng araw na ito para sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Kung may plano kayong magsimula ng negosyo, ito ang tamang panahon upang pag-usapan at simulan. May senyales na ang pag-uusap na ito ay magbibigay ng daan sa maayos na pag-unlad. Sa mga pakikipagdeal, ang kasunduan sa parehong kasarian ay maaaring magdala ng swerte, kaya tiyaking may pagkakaunawaan sa bawat transaksyon. Sa tahanan, kung may plano kang bumisita sa malalayong kamag-anak, ipagpaliban muna ito. Ang gastos at posibleng negatibong epekto sa kalusugan ay maaaring makasama. Sa aspeto ng pera, unahin ang pangangailangan ng iyong pamilya, lalo na ang mga magulang. Ang pagbibigay sa kanila ng tulong ay magdadala ng kasiyahan at dagdag na grasya sa inyong tahanan. Sa trabaho, maayos ang araw na ito para sa trabaho, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na mahilig mag-angat ng sarili. Maaari silang magdala ng biglaang suliranin na kaugnay sa pera. Maging maingat sa pakikitungo upang mapanatili ang magandang daloy ng trabaho. Sa pagmamahalan, maaaring magkaroon ng maliit na hindi pagkakaunawaan sa iyong minamahal. Huwag hayaang lumaki ang problema, magpakita ng mahabang pasensya at unawain ang sitwasyon.
Ang positibong enerhiya na dala ng pagkakaisa ay magdadala ng saya at kasaganahan sa inyong tahanan. Sagittarius. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at red at mga numero ay number sixteen, number twenty-one, at number twenty. Kahulugan, ang pink ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang red ay nagdadala ng sigla. Ang mga numerong number sixteen, number twenty-one, at number twenty ay nagpapalakas ng inspirasyon at pag-asa. Capricorn. Ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagdadala ng mga oportunidad na maaaring magbigay sa iyo ng matatag na kita. Kung may biglaang transaksyon, kahit ito'y tila maliit o di gaanong kahalaga, mas makabubuti kung iyong pag-aralan ng mabuti. Ang mga simpleng ideya o proyekto ngayon ay may potensyal na maging isang tuloy-tuloy na pagkakakitaan sa hinaharap. Subalit, iwasan ang pagiging masyadong maawain o padalos-dalos sa pagbibigay ng pera dahil maaaring magresulta ito sa hindi inaasahang suliranin o galit mula sa iyong natulungan. Para sa pamilya, kung may kasunduan o usapang kailangang harapin, siguraduhin maayos ang dokumentasyon ng anumang transaksyon, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Ang pagkakaroon ng malinaw na kasunduan ay makatutulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at mapanatili ang magandang samahan sa pamilya. Ang araw na ito ay nagbibigay ng buenas sa mga pakikipagtransaksyon kung ito'y maingat na pinaplano at isinasagawa. Sa trabaho, walang magiging problema sa iyong mga gawain, subalit mag-ingat sa mga kasamahan na mahilig magmayabang ng kanilang nalalaman. Ang ganitong tao ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya o pagkaantala sa trabaho. Panatilihin ang focus at tapusin ang mga gawain upang magdala ng kasiyahan sa pagtatapos ng araw. Para sa pakikisama, iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan sa mga lakaran na maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastusin. Ang pagiging maingat sa pera ay makatutulong upang maiwasan ang suliranin. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at pink at mga ay number twenty-seven, number thirty-six, at number forty. Kahulugan, ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan, habang ang pink ay sumisimbolo ng kasiyahan. Ang mga numerong dalawampu't pito, tatlumpu't anim, at apatnapu ay nagdadala ng kapayapaan at tagumpay sa mga personal na layunin.
Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay mag-ingat sa anumang dokumentong kailangan mong lagdaan. Huwag kang pipirma kung may alinlangan sa iyong binabasa. Mas mainam na linawin muna ang anumang duda bago magdesisyon upang maiwasan ang mga posibleng problema sa hinaharap. Sa kabilang banda, ang iyong enerhiya sa pamilya ay napakapositibo ngayon. Kung may plano kayong magkasama, magiging maayos at masaya ang inyong pagkakaintindihan. Sa tahanan, ang iyong mga miyembro ng pamilya ay pinapayuhang umiwas muna sa anumang transaksyon ngayong araw dahil tila mahina ang kanilang buenas. Ikaw naman ay hinihikayat na maging masinop sa pera. Ang hawak mong salapi ay may dalang grasya at maaaring magparami kung gagamitin ng tama. Sa trabaho, panatilihin ang masiglang paggawa at tiyakin na natatapos mo ang iyong mga gawain ng maayos. Ang paghinay-hinay o pag-antala sa trabaho ay maaaring magdulot ng puna mula sa iyong pinuno. Sa pagmamahalan, walang anumang suliranin sa aspeto ng pag-ibig ngayong araw. Ang positibong enerhiya mula sa iyong pamilya ay nagdadala ng saya at kasiyahan. Panatilihin ang ganitong vibes upang lalo pang maging masaya at makulay ang araw mo. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at red at mga numero ay number twenty-nine, number six, at number eighteen. Kahulugan. Ang yellow ay nagpapalakas ng optimismo, habang ang red ay nagbibigay ng lakas ng loob. Ang mga numerong dalawampu't siyam, anim, at labing walong ay nagbibigay ng oportunidad at panibagong simula. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ay magdala ng mas maayos na resulta kung magiging matatag ka sa iyong mga desisyon. Iwasan muna ang sobrang pagiging maunawain at maging malinaw sa iyong mga hinihingi o nais mangyari. Ang pagiging direkta ay magbibigay sa iyo ng tiwala mula sa iyong mga kadil, na makakatulong sa iyong pag-asenso. Mainam din na maglaan ng oras sa pagdalaw sa bahay ng Diyos upang mapanatili ang kapayapaan at kalusugan ng iyong pamilya. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Sa tahanan, may indikasyon na kailangan mong gumawa ng isang mahalagang desisyon na makakaapekto sa mas nakararami. Kung ito ay maisasagawa ng maayos, magdudulot ito ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong ng walang katiyakan, dahil maaaring magdulot ito ng problema sa iyong pananalapi. Panatilihin ang pagiging maingat sa paggamit ng iyong pera upang maiwasan ang suliranin. Sa trabaho, huwag agad magdesisyon, lalo na kung ikaw ay nagdadalawang isip. Sikaping mag-focus at suriing mabuti ang sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang mga pagkakamali at masisiguro mong magiging maayos ang takbo ng iyong araw. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at gold at mga numero ay number twenty-five, number forty, at number thirty-six. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng pagmamahal at suporta, habang ang gold ay nagdadala ng kayamanan at karangyaan. Ang mga numerong dalawampu't lima, apatnapu, at tatlumpu't anim na ay